Lumakas pa sa typhoon uh, category ang Bagyong Gorio habang kumikilas o kumikilos sa pakanluran na, ng bansa. Huling namataan na PAGASA ang sentro ng bagyo sa layong uh, seven hundred fifty-five kilometers silangan ng Itbayat uh, sa Batanes. Meron itong taglay na hangin, lakas ng hangin na umabot sa one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong aabot sa one hundred fifty kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pa westward sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Batay sa forecast track, mababa pa rin ang tsansang maglandfall ito sa anumang bahagi ng bansa pero inaasahang lalapit ito sa Batanes bandang Miyerkules ng umaga. Habagat pa rin ang nakakaapekto sa Visayas at Mindanao. Partikular na makakaranas ng maulap hanggang sa kalat-kalat na mga pagulan ang Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region at Zamboanga Peninsula. Thunderstorm naman ang mararanasan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa pagsapit ng hapon o gabi. Inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Gorio sa Miyerkules ng gabi.